Barbie.
Barbie.
<laughs> Anyway, oh, yun na.
Ganon.
Alam mo, gusto ko tawid 'tong tanong na 'to, eh, kasi dapat.
Ano?
Tinanong na yung isa, eh, di ba? Ah, ikaw kung gusto mag-react. Hindi nalilink nga kayo ni Jameson. Any comment on that reaction?
No comment. Okay. <laughs> No comment. <laughs>
Captured, captured.
Eh kasi nanggaling naman sa'yo. Ikaw, kung gusto mong sagutin.
Oo, ano, well, aalisin ko yung ikaw kung gusto. Pakisagot mo na. Hindi, tarak. Hindi nga.
Basta ano, masaya siyang kasama kasi he's into running also. And
Isang, wait lang, isang group ba kayo to? Kasama din si Alden dito? Hindi.
yun, nung ano lang, nung Mowelfund na fun run lang, nun lang namin nakasabay si...
Ah.
Oo, iba na kasi, hindi naman ako marunong magbisikleta.
No nga. Oo, biking.
Pressure naman ako, oo.
Totoo nga, as in? Mm.
Nag-message nga sa akin isang araw, sabi, run naman tayo soon. Sabi ko, eh paano, umuulan. Tsaka nagbabike ka na, hindi naman ako marunong nun.
Mm.
Paano naman?
Oh.
Yun. So, yun. Actually, aside from him, marami talaga akong sinasamahang tumakbo. Like si Kyline, ganyan. So, ayoko naman siya i-single out sa mga nakakasama kong tumakbo. Recently lang kasi talaga, mas, ano siya, mas interested siya talaga to participate sa mga fun runs. Kasi nga, siguro na-realize niya how meaningful it is. Eh, since physically active naman siya, why not put it into something more meaningful, hindi ba? So, yun.
So, ikaw somehow nakapag-motivate sa kanya to run then?
Bakit coach? <laughs> Hindi ko alam sa kanya.
<laughs> Where's that?
Pero ano, he's really into run. Oo nga, bakit ako?
Tinanong na nga siya.
Yun, gano'n.
Happy naman. Mukha namang happy si Barbie, no?
Oo, hindi lang ako nakakatakbo lately.